Para sa aking mga anak, sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensyahan kapag dala ng aking kalabuan ng aking mga mata ay nakakabasag ako ng pinggan, ng baso, nakakatapon ako ng sabaw sa lamesa. Huwag mo sana akong kagagalitan at maramdamin na kaming matatanda. Naawa nga ako sa aking sarili tuwing sinisigawan mo. Kapag mahina na ang aking tenga, hindi ko naiintindihan mga sinasabi mo. Huwag mo sana akong sabihan ng bingi. Pwede mo naman siyang ulitin or kung gusto mo, isulat mo na lang. Pagpasensyahan mo na rin ako, anak, kapag ka may mga nasasabi akong hindi maganda. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na yung mga tuhod ko, pagtiyagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-alalay ko nung nag-aaral ka pa lamang na lumakad. Pagpasensyahan mo sana ako kung ako man nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka. Basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawaang pakinggan. Natatandaan mo ba, anak, nung bata ka pa? Kapag gusto mo ng lobo, paulit-ulit mo yung sasabihin. Maghapon kang mangungulit hanggang hindi mo na nakukuha yung gusto mo. Pagtsatsagaan mo talaga akong kulitin. Pagpasensyahan mo na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong pipiliting maligo dahil mahina ng aking mga katawan. Madali na akong magkasakit kapag nalamigan. Huwag mo sana akong pandidirihan. Natatandaan mo noong bata ka pa, pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mong maligo. Pagpasensyahan mo sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan.
Pagtanda mo, maiintindihan mo ang lahat ng ito. Kapag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang. Inip na kasi ako dito sa bahay, maghapong mag-isa, walang kausap. Alam kong busy kayo sa trabaho, pero nais kong malaman nyo na sabik na sabik akong makasama kayo, makakwentuhan. Kahit alam kong hindi kayo interesado sa mga sinasabi ko, mga kinikwento ko. Natatandaan nyo pa ba nung mga bata pa kayo? Pinagtsatsagaan kong intindihin yung mga kinikwento nyo sa akin kahit pautal-utal ang mga sinasabi nyo. Dahil gustong-gusto nyo yung laruan na kinikwento nyo sa akin. At kapag dumating ang sandali na ako'y mamaalam at maratay na sa banig, huwag nyo sana akong pagsawang alagaan. Pagpasensyahan nyo sana kung ako man maihi o madumi sa higaan. Pagtiyagaan nyo sana akong alagaan hanggang sa huling sandali ng aking buhay. Tutal, hindi naman na ako magtatagal. Kapag dumating ang sandali na yun, bigyan niyo sana ako ng lakas ng loob na harapin ang aking kamatayan at huwag kang mag-alala. Bago ko ipikit ang aking mga mata, ipapanalangin ko sa Diyos na pagpalain ka sana dahil naging mapagmahal kayo sa amin. Mahal na mahal ko kayo, aking mga anak.
Ikaw ang tanging dahilan kung bakit ikaw ang pag-asa, nagbibigay ligaya. Sa'yo lamang ako.